Hello.
Ma. Taga saan si Sanya?
Ilonggo, Negros.
Ilonggo daw.
Sa Negros, Negros, sir.
No, Ilonggo?
Ilonggo, Ilongga.
May itlog ka?
Ilongga.
Dati siguro ng lalaki ay. Ilang taon na si Sanya?
thirty-two.
thirty-two. Ah, sige, wag mong alugin yung uh, ano ha, ang cellphone. Mamaya ikaw alugin ko. Mm. Single ka ba o single mom?
Single mom.
Mm-mm. Bingo. Oh. Mm. Strike. Hindi ko na alam kung pang ilang strike na ito. Sanya. Ayan.
Yes?
Single mom. May karelasyon ka ngayon? Wala. Siyempre wala.
Wala.
Diba? O, klaro, narinig mo yung sinabi ko kanina nung nasa baba ka pa. Kailangan ay naghahanap. Tama?
<laughs>
Sabi mong hindi, maibaba kita. <laughs>
Galit agad.
Si Sanya ba ay naghahanap?
Kung may pagkakataon, why not?
Yes or no lang ang kailangan ko, Inday.
<laughs> Pwede rin.
Ha?
Maraming shout out na lang muna sa three hundred
Ay! Ako kausapin mo. Yes or no?
Kung may darating, pwede. Aanhin mo kung maghahanap ka na wala naman, di ba?
Kita mo. Sabi ko sa inyo guys, wag na kayo mag-girlfriend kang sasakit ulo nyo. Makinig ka kasi sa tanong, Sanya. Ikaw ba'y naghahanap?
Yes.
Yes or no?
Yes na nga. Yes na nga, para matapos na.
Oh. Papatagalin pa eh. Diretso na agad. Ipasok.
Ay, naiya sir, yung pagpasok pa yun.
Ilan na ba yung anak mo, Sanya?
Only one.
Only one. Ilan taon na?
Magpo fourteen.
fourteen. Ilan taon ka ngayon?
thirty-two.
thirty-two. Nanganak ka ng eighteen.
eighteen.
Wow. Batang-bata. Napisa. Diba? Sarap eh. Sarap kaya. Try mo ah.
<laughs>
Diba? Papa, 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 Papa Darrell. Alright. So, maging seryoso tayo mga kaibigan, ano? So, gusto ko lang, kaya ako nagiging stricto dito kasi gusto ko magkaroon ng kabuluhan ng ating programa, mga kaibigan. Okay?
Mala.
Kabalikot. Mamaya ka na mag-ingay kapag may kasama ka.
Ma Taga Negros po si Sanya, guys, no? thirty-two years old, single mom. May isa pong uh, anak. Okay? So, ano ba ang uh, katangian ng isang lalaking hinahanap ni Sanya?
Siyempre, yung tanggap yung anak ko.
Tapos?
Magalang sa magulang. Siyempre, lo- <laughs> loyal, di ba?
Tapos?
Yun na lang yun.
Oh, tanga. Marami talagang babae na hindi maano, no, mali ang pagkaintindi uh, sa definition ng loyal. Alam mo kung bakit, bakit hindi iniwan ka ba o iniwan mo yung karelasyon mo dati?
Iniwan ako.
O, di ba? Bakit? Ang hinanap mo ay loyal. Did you know that loyal is uh, pwede ka talagang iwan? Dapat ang hanapin mo faithful, hindi loyal. Bakit? Ang loyal kasi, kayong dalawa, pero maaaring maghanap siya ng iba at pwedeng sumama sa iba at iiwan ka.
Ay, ganun ba yun?
Hmm? Ang faithful, no? Pwedeng magkaroon ng iba pero ikaw lang talaga ang mahal niya.
Ouch.
At kahit ano man ang mangyari, sa'yo at sa'yo lang talaga. Okay? So, sa mga tanga dyan na naghahanap ng loyal, sige lang.
<laughs>
Oh, loyal hanapin nyo. Sa bagay, naging tanga din ako. Oh, hindi masakit ha. Sinabayan kita. Okay?
Kaya pala nasabi mo faithful.
Ah, tama yan. So, malinaw mga kaibigan, no? Tanga tayo lahat. Sabihin nyo hindi kayo tanga. Bakit di kayo umiyak? Tama ba? Sa kanya? Hmm.
Hmm, tama. <clears throat>
So, gusto pong umakyat para kay uh, Sanya, guys. Siya po ay naghahanap ng uh, loyal kuno. Ah? Oh.
Faithful na. Sabi mo faithful hanapin.
Oh, mabuti, ni, kinorek mo.
Faithful na.
Okay? So, naghahanap siya ng faithful, tanggap siya at uh, may takot sa Panginoon, may respeto sa magulang, mga kaibigan. Okay? Siyempre, tanggap yung anak niya. Hindi lang siya. No? Kaya sa mga gustong umakyat dito, guys, no? Magiging responsable kayo, lalong-lalo na ang kaharap nyo ay isang with experience na babae. O bakit?
Wala.
Hi, R M S. Ang ibig kong sabihin, marami ng karanasan sa problema. Marami ng pinagdaanan sa buhay. Bakit? Anong experience na naiisip mo, Inday?
<laughs> Hindi ako sila.
Hmm, plok, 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 plok.
Sila, sila yung nag-iisip, hindi.
Okay. Hi, salamat. Nakahanap din ng maayos na kausap. Diyos ko. Papa Darrell.
Hello po. Wait lang.
Open. Oh, wait lang. Oh. Wala pa nga. Basa ka na kaagad. Anong wet lang?
Hello po.
Hmm. Sa atin, guys, no? Sa babae at lalaki, babae yung unang nababasa, hindi lalaki, ha? Kapag ikaw ang unang mabasa, Papa Darrell, ha, hindi mag-i-enjoy sa yung babae. Hmm. Okay?
Mabilis kasi.
Taga saan si Papa Darrell? Hi, Sir Richard.
Taga-Antique po, pero dito ako sa Manila.
Saan ka sa Maynila?
Sa Santa Misa.
Santa Mesa. Si Sanya, saan ngayon?
Sa Bahrain.
Sa Bahrain. To, malayo.
<laughs>
Ibig sabihin, kamay-kamay. Kamay-kamay, kaway-kaway.
Ay, kaya na.
Okay. Papa Darrell, may anak ka ba? Wala?
Single dad ba ako?
Ilan na po anak mo?
Agoy.
Isa lang.
Kalma ka lang, Sanya. Gigil na gigil? Wala tayong trip. May lakad ka ba? Ilan na pong anak ni Papa Darrell?
Isa lang po.
Isa lang. Okay. Ilan taon na anak mo?
Ah, magsi-six na ngayon. Ngayon January
Six. Ikaw, ilan taon ka na?
twenty-seven.
twenty-seven. Na, nauuhaw na ang kalaban.
Init.
Handa na.
Ang tanong, pwede ba yun? <laughs> Video?
twenty-seven ka pa lang, Papa Darrell?
Oo.
Ah, mas matanda pa ako sa'yo. Alright.
Taon na siya?
twenty-seven, virgin.
Ay, bata pa. Bata pa siya naglandi.
Bata mo ka bata ako?
Ayaw mo sa twenty-seven years old, Sanya?
Ay, ayoko ng ano, yung mas mababa sa akin kasi ano yan, mahirap yan.
Mababa pero malaki yan.
Hindi naman yun eh. It doesn't matter naman yun eh. Ay, wow.
O, age daw, age.
<laughs>
Okay, age doesn't matter. Bakit? Meron ba tayong uh, problema sa mas bata sa atin?
Kaya nga eh.
Mas mahirap yung mababa yung lalaki kaysa babae.
Hmm. Mas mahirap talaga magtagalog ang Ilongga tsaka Ilonggo.
Kaya ano naman ako mag-handle na?
Diyos ko. <laughs> Kakaiba talaga ang mga
Paano nilalaman na
Handle
tono namin dito
Ilongga?
lang yung relationship niya.
magtagalog, guys, no?
So, pasensya na Papa Darrell, ayaw niya da.
Ah, sige po, thank you po.
Hindi naman sa, hindi naman sa ayaw niya. Siguro, yung ano lang, sa edad lang siguro.
Ah, sige po.
And, kung gusto mong umakyat ulit, wala namang problema. Ha?
Sige po, thank you po.
Okay?
Thank you.
So, irespeto na lang natin yung desisyon ng isang magandang dilag dyan sa taas.
Okay.
Okay?
Okay.
Okay. Wala ka bang sasabihin, Sanya? Kahit I love you man lang?
Makahanap, sana makahanap siya ng talaga sa
Nakakahanap na sana eh. Ayaw man. <laughs> Ayaw.
<laughs>
Ayaw. Ah, sige, sige sir.
So, sige. Thank you, ah.
Thank you, thank you po sa pag-up. Mm.
Okay. Ilan taon na si Anthony?
thirty?
thirty.
Magti thirty po.
Okay. Oh, ate mo. Ay, kinikilig, oh. Ah.
Makilig, huwag kang makilig. <laughs> Ate mo ako, ate.
Paano ba yan, Sanya? Mas bata sa'yo, thirty years old. So, dito na lang tayo magbase. Huwag kang magbase sa edad.
Muna siya kung binata siya or may asawa.
Sanya. Sanya. Huwag kang magbase sa edad.
Hmm.
Sa itsura ka na lang magbase.
Wala, hindi yun. Hindi yun pwede basihan sa, sa itsura. Dapat sa ugali.
Ay, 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 ay. Kakaiba sumagot. Okay. So, tanungin natin. May asawa ba si Anthony?
Wala po, sir.
Hindi ka po kasal.
Single. Single na single.
Single na single. Ayan. Wala kang anak?
Wala din po.
Wala. Nagsiselos na si Papa Darrell sa baba, oh.
Zero, zero.
Kasalanan mo yan, Sanya. Okay. Taga saan si Anthony?
Taga ano po? Taga Davao po.
Davao. Ayan. Bisaya.
Yes po.
Bisdak. Okay.
Vista Call.
So, masaya ito kapag uh, nagsama yung Ilonggo tsaka Bisaya. Mm. Kung gaano ka malumanay ang Bisaya, gano'n naman kaingay.
Inapungulay na dito yun.
Ah, ah, kung gaano ka tahimik yung Ilongga, gano'n naman kaingay yung Bisaya.
Ganun naman kayo.
Mm-mm.
Tama po, tama po.
So, gusto ko lang, o ipaalala ko lang sa'yo, Anthony, na ang babaeng ito ay isang single mom.
Yes po.
Okay lang ba sa'yo?
Okay lang po yun, sir. Mas ano ko na nga, mas maganda ko yun.
Ang uh, magkamay-kamay forever. Malayo man ito.
Single mom. Masarap daw ang single mom magmahal.
Ano, ano, ano?
Masarap daw ang single mom magmahal.
Hmm. Tanggalin mo yung daw, be. Sabihin mo na lang masarap.
Hindi, masarap ang single mom magmahal.
Uy, kanina pa kayo umiinom ng tubig, ah. Bakit? Lunok na lunok na.
Nauhaw siya.
Ako.
Sanya, ang likot mo, Sanya, kanina ka pa.
Ano kasi yung cellphone ko natutumba.
Okay, so tignan natin kung paano manligaw ang isang taga ang uh, taga Davao. Banat.
Banato. Banat. <laughs>
Kinakabahan ako.
Hi, sweet girl.
Ate, saan, saan ka, saan ka ngayon? Saan ang isang ano ngayon? Bansa?
Ano daw? Ano daw? San, san, san?
Tamo maganda pero bingi.
Saan kang bansa ngayon?
Eh, mahina kasi yung boses niya.
Baka ang pagkarinig mo ng uh, san, san, L ang dulo.
Di may mga tulog ng bansa ka ngayon.
Taga Negros ako nga.
Okay. Negros, Ilongga man gidaw.
Thank you, baby sweet girl.
Ilonggo gani.
Ano ba? Kinakabahan ako.
Kinakabahan ka.
Ano kulbaan ka? Wala ta sa Wowowin. <laughs> Wala ta kay Tulfo.
Okay, ganito na lang, no? Ah, uh, Sanya, hindi ka ba nagbabase sa muka o sa estado ng buhay ng isang lalaki?
Hindi.
Hindi. Sa likot, baka nagbabase ka, kanina ka pa eh. Oo. Kung sakali bang uh, i-chat ka ni Anthony, bigyan mo ba siya ng oras at panahon?
Dapat ako yung magtanong sa kanya. Dapat kung kaya niyang hintayin yung oras ko. Kasi hindi tayo parehas ng oras, di ba?
Sige nga, tanungin mo.
Narinig niya na yan? <laughs>
Siyempre, kaya, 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 kaya naman yan.
O, di ba? Sinagot niya.
Magkano tayo? Siyempre lalaki, yung lalaki marunong mag ano eh, mag-adjust eh. Siyempre nasa malayo ka.
So, una lang yan.
Yun naman kasi lagi yung sinasabi ng mga ano. Yun lagi yung sinasabi ng mga lalaki. Pag una, kayang-kaya. Pag na magtagal na mga months, nag-iiba na yung ugali nila.
Hindi ah. Hindi, hindi, hindi lahat ng lalaki. Ganun.
Talaga?
Ang dami, ang dami,
Parang lahat ng lalaki na boyfriend mo na. Ha?
Yun, hindi. Yun naman binibase ko naman ng kinukwento ng mga kaibigan.
Ay, huwag may damay mga kaibigan mo dito.
ang dami pong lalaki.
Tayo lang na tatlo nagla-live dito ay. Banat.
Ang daming lalaki pang ano matitino. Ang problema, hindi na nalabas, natatakot. Natatakot ng masaktan ulit. Kaya hindi mo, tawag dito, nawala na. <laughs> Nawala na ako sa sarili.
Sige lang, kaya mo yan, Anthony.
Ilang baso na nainom mo na tubig, kuya.
Kinakabahan ako eh.
Baka mag-ano ka. <laughs>
Baka mamaya busisawong ka dyan.
Kinakabahan ako.
Harap ka dito, huwag kang magtago, Anthony. Okay. So, ah, magkaiba kayo ng oras, Anthony. 'Di ba? Alam naman natin ng mga O F W, ang ah, sa atin, ang umaga, sa kanila ay ah, gabi.
Ganun tayo.
Ang gabi sa atin, sa kanila ay umaga. No, ibig sabihin, in short, ang pahinga mo, trabaho niya. Yung pahinga niya, trabaho mo. Okay? So, wala kang magawa kundi ang ah, pahinga niya kahit trabaho mo. Kailangan mo rin magpahinga para sa kanya, para makausap mo siya.
Di, pwede naman, pwede naman ano yun, sorry. Pag-usapan na lang kung anong oras pwede. Ganun. Kasi, siyempre parehas din kami, ako may, tra- may work din ako pagdating ng umaga eh. Pwede mag-adjust ng oras kung anong oras pwede mag, mag-usap ba.
Anong masasabi mo, ano, Anya?
Nasa ano na yan, nasa usapan na lang.
Malalaman lang natin.
So, okay na sa'yo si Anthony?
Ha? <laughs> Ano trabaho mo, Anthony?
Sa ano ako? Construction work.
Baby maker.
Ay,
Pero company siya.
Thank you, Gerald. Ano trabaho mo, Anthony?
okay na yan, may trabaho.
Sa ano?
Ano trabaho mo, Anthony?
Sa, sa construction.
Construction worker. Okay.
Pero company siya sa ano, Meralco.
So, ano masasabi mo? Sanya?
Okay na yan. Kaysa, di ba, maglakad siya na walang trabaho. At least may trabaho.
Oo naman, construction worker man din naman ako. Parehas lang kami.
Usap sa atin. Nakita ko siya. Usap siya.
May tanong ka pa, Sanya?
Wala na?
Wala na. Okay na sa'yo si Anthony.
Ha?
Huwag na ito.
Atras ka, Anthony. Wag mo, wag mo muna halikan si Sanya.
Parang alangan.
Ab- grabe ka ka-agresibo eh. Gigil na gigil ka eh. Hmm. Okay na sa'yo, Sanya, si Anthony.
Hindi, hindi ko pa siya kilala.
Hindi, ang ibig kong sabihin, kumbaga, open ka na para sa kanya, yung nakakausapin mo.
Okay siya magiging kaibigan.
Wala akong sinabi na maging kayo na.
Okay siya magiging kaibigan.
Kasi kung pwede yon, ikasal ko na kayo dito.
Okay siya maging kaibigan. Okay siya.
Ay, doon naman talaga kayo magsisimula. Depende sa inyo. Kung gusto niyo, bukas kayo na agad eh.
Wala.
Mahirap din yun, yung minamadali.
'Di ba?
Mas maganda yung makilala muna namin.
Ang ibig kong sabihin, okay na ba sa'yo? Okay na ba sa'yo si uh, Anthony na kumbaga willing ka nang bigyan ng oras at panahon si Anthony, kausapin si Anthony. Ganun.
Ay, hindi pa. Hindi pa kami nag... <laughs> Okay lang maging kaibigan, gano'n.
Kita mo, hindi talaga mag-gets. Mahirap talaga yung babae kausap, guys. Wala akong sinabing maging kayo. Ang ibig kong sabihin, willing ka bang i-entertain si Anthony? Kung sakaling i-chat ka niya, kausapin ka niya. Magulo?
Depende.
Magulo o magulo ka? Ano?
Wala, umiiyak na si ate.
Naiyak ako.
Naiyak ka pa sa lagay na yan, ha? Ano?
Tapos namumula ko. Namumula.
Ano? Sanya?
Ano daw?
Namumula ka daw.
Init kasi.
Magpayong ka. Sa loob ng bahay. Narinig mo ba yung tanong ko? Sabi, okay lang, okay na ba sa'yo si Anthony?
Okay lang naman mag, ano, mag-friend kami na dalawa.
Hanggang friend lang talaga. Hindi mo bibigyan ng pag-asa.
Mm. Hindi pa. Mahirap magtiwala ngayon na magkalayo.
I mean, pag-asa ba na pwede ba siyang manligaw? Kasi iba kasi pag sinabing friend, friend lang talaga eh. 'Di ba?
Friend lang.
So, ayaw mo siyang bigyan ng uh, pagkakataon para ligawan ka niya.
Sus mo.
Ay, hindi muna. Hindi niya, huwag niya akong ligawan. Yung pamilya ko at anak niya muna, yung suyuin niya, hindi ako.
O, kita mo?
Di ba sabi ko, unahin niya yung, asa, yung anak ko, tapos yung pamilya ko. Huwag muna sa akin direct.
Uh,
Ay, kung, mala- kung malapit lang yung bahay natin ay, kahit araw-arawin ko pang puntahan yan. Kahit oras-oras pa. <laughs> Pag wala lang trabaho.
oh, I know. So, okay na ba kayo? O okay na kayo mag-usap sa isa't isa? Kayo na bahala mag-usap, ganon.
Okay lang, mag-friend kami.
So, hindi ka na maghahanap. Okay na yan si Anthony.
Ano?
Magulo ka kausap? Sanya? Maganda pero magulo kausap.
Natawa, hindi natatawa kasi ako kay Anthony. Parang naiinitan siya na hindi siya mapakali sa buong buhay niya ba?
Naiinitan siya sa'yo kasi magulo ka kausap.
Ay, naku.
Ayun ako.
Ano?
Huwag mo na ligaw. Friend lang. Yun lang.
Doon, okay lang, okay lang, doon din naman papunta yan eh. Papunta din.
Sige. So, ganito ah, pasasabi ko lang. Kung sakali man, no, na maging kayo ni uh, Sanya, iwasan niyo yung ano ah, tawag dito. <clears throat> Alam naman natin kasi guys, no, pag isang uh, O F W o kaya L D R, yung isang magkarelasyon, may mga bagay kayong nagagawa na hindi dapat. No? Tandaan nyo, yung lahat ng nagmatch dito sa live ko, nagkakilala dito sa live ko, lahat kayo may record sa akin. Tandaan nyo ah, lalong-lalo na sa mga lalaki ito.
Ala ka. Anthony, baka na nanonood yung...
Tumahimik ka, Sanya. Tumahimik ka. Para sa mga lalaki to guys, once bumalik sa akin yung babae, no?
Makikita ko na naman yung
Mm.
Tapos may ginawa kayong hindi maganda, tandaan nyo, buntot nyo, hila nyo.
Alas din.
Hindi, para po ito sa lahat guys, no? Kasi alam naman natin yan, being a L D R o kaya hindi man L D R, may mga bagay kayong ginagawa na alam natin at alam nyo na yun. Ay B F F. So, wala kaming pakialam kung anong gawin nyo sa sarili nyo, sa inyong dalawa. Ang sa akin lang, no, wag sana umabot dun sa punto na may kumalat na kung ano-ano sa social media regarding sa inyong dalawa, no? Kung hindi kayo magkasundo, respeto nyo yung isa't isa. Hindi yung dahil ayaw na sa'yo ng babae, kailangan ipopost kita sa social media, ikakalat ko yung ganito, diba? Tandaan nyo, dumaan kayo sa akin, lahat kayo may record sa akin. Alam ko mukha nyo, hindi kayo mahirap hanapin. Ito ang purpose bakit kailangan mag-open cam ang mga guest ko dito. Para kung sakali, kaya namin kayong balikan. No. Ang gusto ko lang dito ipaintindi sa inyo, pinoprotektahan natin dito yung halaga ng isang babae. Sa ating mga lalaki, wala, wala yan eh. Ah? Kasi may mga lalaki na yung pinagbigyan na nga through online, hindi pa kontento, magbibideo pa. Kapag ayaw na sila ng, sa kanila ng babae, mangba-blackmail pa. Kapag ayaw mo, ikakalat ko to. Try nyo. Lahat kayo dumaan dito sa akin.
Meron palang ganun.
Nakita ko mukha nyo, nakita nyo mukha ko. Hindi ko, hindi ko kayo tinatakot, guys. Magising lang tayo sa katotohanan, no?
Uy, nagpapasa.
Kasi tandaan nyo, ah, ito, sabi ko nga, gusto ko maging uh, maayos at may kabuluhan tong ginagawa ko dito. So, hindi ko naman ina-expect one hundred percent na puro positive ang magiging feedback sa programa na to. Pero gusto ko sana maging maayos tayo lahat. Lalong-lalo na sa ating mga lalaki, no? Kapag pinagbigyan ka, maging masaya ka na, no? Kung nag-video ka man, sa'yo na lang yon. Kapag ayaw na ng babae, wag mo nang pilitin, no?
Sabi,
Tumirik na nga yung mata mo. Ikakalat mo pa yung video? May mga ganon, guys. So, walang problema doon, mga kaibigan. Kung ano man ang gawin nyo sa sarili nyo, sa inyong magpartner, sa inyo na yun, kaligayahan nyo yun eh. Pangit man to pakinggan, guys, pero ito kasing nangyayari sa totoong buhay, no? Ang sa atin lang, respetuhin natin yung babae. Kapag ayaw na sa atin, walang problema, maraming babae sa mundo. Diba? Kung kaya mo ipahiya yung sarili mo na lalaki ka, huwag mo na mapabayaan na mapahiya din yung babae. Ba't tayo magagawa kapag ayaw na nila, ba't, ba't pa natin pipilitin? Diba? Maging masaya ka na lang sa mga oras na pinagbigyan ka niya at tumirik yung mata mo. Totoo yun, guys. Hindi lang yan para sa mga O F W. Sa lahat ng magkarelasyon nangyayari yan. Hindi, hindi naman siguro lahat, pero karamihan, no? Yun yung iwasan nyo.
Lalo na malayo.
Hi, Amber Rain. Iwasan nyo yun, guys. Bakit? Kapag nangyari na yan, hindi na natin maibabalik yan. Kahihiyan na yan, eh. Diba? Isipin mo yung magiging epekto niyan sa babae, no? Isipin mo kung ikaw lalaki, may kapatid ka ring babae. Paano kung sa kapatid mo yan mangyari? Sa tingin mo, bilang ikaw na kapatid ng uh, babae, na ginawa ng ganong klaseng pangyayari, hindi ka rin kaya mapahiya? Diba? Isipin mo, may mama ka rin. Kaya sana, kung ano, sabi ko nga kung anong gagawin nyo, wala akong pakialam dun. Kaligayahan nyo yan eh. Diretso nyo yan. Desisyon nyo yan. Pero hanggang dun lang yun. Kung gusto nyo mag-video, bahala kayo sa buhay nyo. Sarili nyo naman yung nakikita nyo eh. Ah? Pero ingatan nyo. Sa inyo lang. Diba? Sa inyo lang. So far, wala pa naman nangyayaring ganito sa live ko na may ganyan na nangyayari. Kung may mangyari man, lahat kayo dumaan sa akin. Lahat kayo may record sa akin. Lahat ng video meron ako. Kilala ko kayo. Makita ko lang mukha nyo, may, may, hindi kayo mahirap tuntunin, guys.
Hindi lang ako TikTok host dito. Alam niyo trabaho ko. So, ang priority ko dito, safety ng guest ko. Lalong-lalo sa babae. So, Anthony, naintindihan mo?
Yes po, sir.
Sige. So, sabi nga ni ano, ni Sanya, so, hindi daw muna. Depende naman yan eh, sa'yo kung paano ka dumiskarte, no? Ganon naman talaga ang babae. Ayaw talaga yan sa una, tol. Kuno. Pero depende yan sa mindset at sipag mo. No? Sabi nga,
Tiyaga lang, tiyaga.
daig ng madiskarte yung matalino. Ngayon, kung madiskarte ka, sa tingin mo, baka manghina ang tuhod nito. Hmm. 'Di ba? So, itaas mo ang bandera ng mga Bisaya, Anthony. So, yun lang gusto kong i-impart sa inyo, no? Kasi ayoko mangyari yan na dito kayo dumaan sa live ko, tapos mabalitaan ko na may ganong klaseng pangyayari sa babae na dito nanggaling sa live ko. Gusto ko kasi maging safety kayo parehas.
Ako po.
Siyempre, tayo mga lalaki, concern natin yung mga babae. Okay, Anthony? Ingatan mo yan. Maraming salamat. Sanya, kung sakasakali ma'am, balikan mo ako dito.
Ingatan ko yan, sir.
Okay? Maraming salamat sa inyong dalawa. Ano masasabi niyo sa live ko?
Thank you for, uh, thank you. Salamat sa paakyat.
Panoorin ko naman yung mukha ko dun sa YouTube mo.
May bagong pa, may nakilala, ganon.
Baw? Haba. Anong masasabi mo, Anthony?
Yun naman ang sa
Para wala kang ambag, puro ka ng tawa.
Goods na goods.
So, abangan niyo yung video niyo sa YouTube, ah.
Abangan ko yan. <laughs> Mukha ko na mismo yung abangan ko doon.
Nasa bio ko yung link ng YouTube ko, Sanya. T P Z T V. Search mo.
Okay po.
Sige, maraming salamat sa inyong dalawa.
Ako naka, naka, ano na ako, nakapag-subscribe na ako sa YouTube.
Salamat.
Sige, thank you so much, Anthony and Sanya. Bye-bye.
Thank you.